Hello guys, so this is me, Bloodseeker Motovlog. So nandito tayo ngayon sa S M X Convention Center at nandito tayo ngayon sa booth ng Bosch Philippines. And then so nandito Miss Wendy. So kung naaalala nyo pa kung sino siya, siya yung nandoon sa Inside Racing. Okay? So syempre, <laughs> so syempre nandito, dahil nandito tayo ngayon, may prinamis tayo sa kanya nung during nung event ng Inside Racing.
I'm me again.
So, itutupad natin yun ngayon. So, dala natin siya ngayon at ibibigay na natin. Syempre, wait lang.
Cute!
Okay, guys.
Light blue!
So, dala na natin yung kanyang Aqua Flask. Dahil prinamis natin to sa kanya nung day nung Inside Racing. Syempre, lalaki sa babae nga eh. Sabi nga, sabi ko nga doon, lalaki sa babae, itutupad ko yung sinabi ko. Walang, walang, ano yung tawag doon? Pukpok sa bato.
Halong ball.
Walang halong bola, oo. So, ngayon, ibibigay na natin sa, sa kanya. Bahala na siya mag-in-, mag-unboxing nito. Yan.
Yes. Okay, thank you.
Hmm?
Unbox natin. Tapos guys, when you see me, give me stickers.
Y- yes. <laughs>
Pag ano, bukas nandito ka, di ba?
Yes, nandito ako.
Yung isang tumbler ko papakita ko.
Okay.
Napuno yun ng sticker ng Inside Racing din.
Okay.
Nandun din yung kay, yung sa'yo ata, tsaka yung sa friend mo.
Mm. Yes, kay Blackstone.
Yung kulang na lang yung sa girl, kasi wala si ate girl na sticker na dala.
Oh, yes.
So, unbox na natin. Uy, thank you. Ang laki, thirty-two, ano din, oh, thirty-two ounce din yung mga tumbler ko.
Mm. <laughs>
<laughs> Different colors. Charis.
Yan. So, gusto mo mang tanungin bakit blue ang ginawa ko?
Hala. Ba, light blue, bakit?
Bakit? Kasi actually, nung, nung araw nung Inside Racing, so naka-blue ka, so bagay na bagay kasi sa'yo yung blue. So kaya, pinili ko na yung blue. Yan, also.
Please, thank you. Uy, alam mo, dark blue yung aking nasa bahay.
Yan. Yes.
Yes. Tapos ang nandun, madami. Dadaling ko bukas. Kasi wala talaga akong tubig ngayon. Dehydrated na dehydrated pa si bakla.
<laughs> Yan, bagong-bago.
Thank you.
Binyagan mo na yan.
Uy, wag.
<laughs>
Tago muna natin. <laughs>
Yeah. <laughs> Sige.
Baka ma-arbor. <laughs> Pupunin mo natin ang sticker ko.
<laughs> Okay, okay.
More, more sticker.
Sige. Yon. Sige, sige. Bye-bye.
Bye!
<laughs>